So, ah, uh, ngayon ang tanong diyan, baka may magtatanong kasi meron pong ano, meron pong gamot na pangpahilab para sa mga baboy na manganganak. Papahilabin yung tiyan nila para ilabas nila yung uh, yung biik. Ayan. So, ito po ang golden question. Dapat ko bang gamitan ng pampahilab si Kimberly?
Ayan mga kabokals, so dumako naman tayo sa ating baboyan. At uh, mag-update ako kay Kimberly. Ano na kayang uh, status ni Kimberly? Hmm. Ito po si Trisha. Umaasa na rin yung kanyang tiyan, no? Hmm. And si Basha. Ayan. Ayan po si Basha. Ito si Kimberly mga kabokals. Ayan, hanggang ngayon di pa nanganganak. Pero alasado naman yung kanyang ano. Hmm. Alasado yung kanyang dede mga kabokals. Ayan, oh. Alasado. Sa kanya yung, sa yung kanyang ari. Yung kanyang ari naman ay ano, ayan oh. Uh, namamaga naman. Laki na nga eh. Ah, uh, ito dapat nanganak na siya ng June twenty-five base sa aking records. June twenty-five kasi ang ika one hundred fourteen days niya. Ayan oh. Ang laki na ng tiyan oh. Ayan, tingnan, lapitan natin mga kabokals. Doon tayo sa loob.
Oh, ayan mga kabokals, oh. Mm. Kita niyo ba? Ano na oh. Kaya lang ah uh, hindi pa hindi pa siya yung ano, yung talagang namamaga ba tapos matigas yung dede niya. Yan kasi dapat yung mga kabokals, yung dede niya na matigas dapat, and then yung palibot ng nipples niya ay ano, parang namamaga na namumula. Yung ari niya malaki na, magang-maga na. June twenty-five dapat manganganak na siya. Kaya lang, uh, ngayon ay ano na ba ngayon? June twenty-eight? Hindi pa rin siya <laughs> nanganganak. Uh, lagpas-lagpasan na kung magbabase tayo sa ating recording, one hundred fourteen days and twenty-five, fifteen, sixteen, seventeen, one hundred seventeen days na po ngayon. Ayan, kaya lang wala akong sign, walang sign ng pagle-labor, walang sign na hinihingal siya or umiiri-iri. Wala, walang ganun eh. So, ah, uh, Ngayon, ang tanong dyan, baka may magtatanong kasi meron pong ano, meron pong gamot na pangpahilab para sa mga baboy na manganganak. Papahilabin yung tiyan nila para ilabas nila yung, uh, yung biik. Ayan. So, ito po ang golden question. Dapat ko bang gamitan ng pampahilab si Kimberly? Uh, dahil lagpas-lagpasan na nga po sa uh, one hundred fourteen days yung kanyang uh, paglilabor. Yan, ang sagot ko po dyan ay hindi. Yan, hindi mga kabokals. Unang-una, unang-una dyan, uh, wala pong sign ng paglilabor. Yan nga, walang sign ng paglilabor. Wala akong nakikitang hingal sa kanya. Uh, hindi siya aligaga. And yung, yung kanyang uh, dede, yung kanyang dede ay uh, yung kanyang dede ay hindi pa namamaga. Yan yung mga nipples niya mga kabokals, ayan, no? Hindi pa namamaga yan. Yung kanyang ari ay magang-maga na, malaki na talaga. Yan, no? Hmm. So, malambot pa siya. So, ah, ito pa pala isa mga kabokals. Pag pinisil mo yung dede, ito pinipisil ko. Pinipisil ko na parang ginagatasan mo ba? Parang ginagatasan mo. Walang lumalabas na gatas. Ayan, so wala, wala, wala gumagatas. Wala lumalabas na gatas. Yan. Ngayon, yan pong dahilan kung bakit hindi natin po pwedeng gamitan ng pampahilab. Ito naman po uh, sa akin na hindi, hindi natin po pwedeng gamitan ng pampahilab kasi baka po nagkamali tayo sa recording, sa pagre-record ba. So, hindi ko na rin po kasi ma-recall dahil sa dami po ng ating mga alaga. Hindi ko na ma-recall kung ano bang saktong date ko siya na pabulugan. Ang practice ko kasi, on the same day, kunyari napabulugan ko siya ngayon, kinagabihan or mamaya pag uwi ko, ay inire-record ko na kagad yan. Isinusulat ko yung date na kung kailan ko siya pinabulugan, and then saka ako na binibilang. Ang importante lang ay mai-record ko yung date ng, uh, ng kanyang pagkakabulog, and then yung pagbilang, uh, saka na yun pagka may free time ako. Ganun po ang ginagawa ko. Ngayon, ang iniisip ko dito mga kabokals, baka nagkamali ako ng sulat. <laughs> Baka nagkamali ako ng sulat. Alam niyo naman si Kabokals, medyo syonga-syonga minsan eh, madalas pala. <laughs> Ayan, so nagkamali siguro ako. Kasi wala eh, walang, walang sign ng labor eh. Kaya ito, uh, i-monitor na lang natin mga kabokal si Kimberly. Yan, i-monitor na, i-monitor natin. Teka. Ingay ni ano. Ayan, can you still see me?
Ayan. Yan, so i-monitor na lang natin si Kimberly. Uh, ano ba yung mga sign na titignan natin? Number one, yung kanyang dede. Titignan natin kung matigas na. So sa ngayon nga ay hindi pa. And then yung palibot ng kanyang nipple, dapat yan ay mamumula. Mamumula yan. And dapat siya ay nagpapakita ng paglilabor, yung hinihingal, yung malalim na hingal. Yan, yan po yung mga titignan natin. Uh, and lastly, yung gatas. Yan, pipisil-pisilin natin yan. Pagka nakita natin yung tatlong uh, sign na yon, yung matigas na yung kanyang dede, namumula na yung paligid ng nipple niya, hinihingal na siya, aligaga, hindi siya mapakali. Titignan naman natin yung gatas, kung may gatas na. Pipisilin natin yung nipple. Pagka may lumabas na gatas dyan, one hundred percent yan, within twelve to twenty-four hours, manganganak po yan. Subok na subok na po yan. So yun nga, uh, nawala na sa atin yung recording. Uh, mukhang palpak yung aking recording, hindi, hindi siguro accurate. Uh, imo-monitor na lang natin si Kimberly kung kailan siya manganak. Pero sa tingin ko naman, sa nakikita ko naman sa kanyang katawan, sa kanyang tiyan, ay malapit na po talaga kasi yung kanyang ari eh napakalaki na, magang magana, saka yung kanyang dede ay maalsa na. Ayan. So siguro araw lang po, sumablay lang po ako sa eksaktong petsa. Uh, kasi binilang ko uli eh. Binilang ko uli. Tama naman yung aking bilang, June twenty-five dapat. Kaya lang mali, mali yung siguro yung na-record kong uh, date yun sa aking notebook. Ayan. Pero ang importante mga kabokals ay nailipat na natin siya dito sa maayos na kulungan, yung ating sinemento. Yan, sinemento na natin yan, malinis na yan. So, uh, ready to receive. <laughs> Ready to receive. Ready to uh, give birth na si Kimberly. Mm, yan. So sila po ay katatapos lang kumain, papaliguan ko pa po sila. Ayan po, ang aking update kay Kimberly. Kaya mga kabokals, kumuha ako ng snack. <laughs> Kumuha ako ng snack ni uh, Kimberly. Oh, ito. Ang favorite snack niya, syempre, walang iba kundi Madre de Agua. At ito pa yung isa. Hmm. Tabi tayo, baka tuluan ako ng laway. <laughs> Ayan. So, magana-magana naman kumain mga kabokals, so wala namang problema. Oh. Hmm. Yun lang talaga yung uh, recording. So ito, habang pinag-snack natin si uh, si Kimberly, Yan, magsha-shoutout po tayo. Pasensya na, uh, matagal na pong uh, hindi gumalaw itong shoutout natin. Pero ngayon magsha-shoutout tayo. Siyempre, shoutout kay Sir Mon Vitor from Saudi Arabia. Uh, shoutout kay Harmin Bacolod. Ito. And uh, Louis de la Torre. And ito kay uh, John Yelo or uh, J C ng Bacolod, shout out. Uh, shout out kay Jo, ito, Jofer Castro. Yan, pasensya na mga kabukas, malabo kasi mata ko. <laughs> Jofer Castro, shout out. And uh, kay Uncle Dandy, yan, shout out. And kay uh, to Vlog Duckman, yan, Vlog Duckman, shout out. And uh, sino yun? Kasi ini-screenshot ko lang ito mga kabokals eh. <laughs> From dun sa comment section, ini-screenshot ko. Ayan. Uh, ayun, yun, yun, yun. Uh, sa'yo na nga yun. Mm. Ito. Ah, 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 uh, ay mga kabokals, oh. Kay Orlando Cortez. Yan, shout out. And sa kanyang tatay. Yan, sa tatay ni Sir Orlando Cortez from Bataan. Shout out po sa inyo. And shout out din kay uh, S Vlogs fifty seventy-one. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out po sa inyo lahat. Siyempre sa lahat pa ng mga solid kabokal, shout out po sa inyo. And sa mga silent viewers ko po, shout out po sa inyo. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Yan, Sir Boyet, ingat po kayo dyan. Yan, so ito po mga kabokals ang aking update sa ating mga Yobabs, particularly kay Kimberly. Yan, so abang-abang lang po tayo. Wala naman po ako nagiging problema. Uh, magana siya kumain. Nakikita niyo naman, magana kumain ng Madre de Agua. Mm. And uh, yun nga, baka nagkamali lang talaga ako sa records ko. So, mamonitor-monitor na lang po natin. So, abang-abang lang po kayo. At uh, ito naman eh, hindi magtatagal, eh, sasampulot din ang bahay biik nito. <laughs> Ayan, si Kimberly. Hmm. Yeah.
Hmm, ini siya mga Kabokal's. So, maganda yung pagkakasemento ko rito. Nakakuha ko yung ano, yung uh, ano ba tawag doon? Yung pababa ba? Yung pababang ganun para yung tubig ay dumediretso, dumidiretso sa butas. Kaya hindi po na, hindi po nababasa, hindi po napopondo ang tubig sa loob. Ayan, klebe. Yan, na, nadali ko yung klebe mga Kabokal's. Ang galing. <laughs> Ayan, so sana po nag-enjoy kayo. Ayan mga Kabokal's. So, ito, gusto ko na rin pong kunin itong pagkakataon nito para po magpasalamat sa inyong lahat. Yan, sa inyong lahat po na sumuporta po sa ating YouTube channel kay Kabokal's Farmer. Ayan, doon po sa mga bago sa channel ko, kung uh, hindi po hindi niyo po alam, dito po ako nakilala sa pagbababoy. Yan, dito po ako nag-umpisa mag-vlog. Uh, ito po ang pinag-umpisahan kong content, yung pag-aalaga ng mga native pigs. Yan, so dito po tayo nakilala. Kasi po, si Kabokal's po ay may kababuyan. Ayan, yan so mga da, sa, so sa mga dati sa channel ko, o kung marirecord niya po, di ba? Dito tayo nagsimula talaga sa pag-aalaga ng baboy. Yung mga manok, yung mga manok, mga pato, uh, mga sumunod na lang yan eh. Pero may kambing na rin po tayo dati, pero mga native, hindi po yung katulad nila Dagul na upgraded. Yan, pero talaga baboy talaga. Ito, ito talaga, dito tayo medyo nakilala. Marami pong natuwa. Kaya po medyo uh, nakilala po tayo sa larangan ng uh, YouTube. So ngayon po ay meron na tayong forty thousand subscribers. Maraming maraming salamat po. Hindi natin, hindi ko po ito ma mararating kung hindi po dahil sa uh, suporta ninyo. Kayo po mga talagang loyal supporters po ni Kabokal's at uh, hanggang ngayon po ay nakasuporta sa akin. Hindi ko po mararating to kung hindi po dahil sa inyo. Maraming maraming salamat po. And yun nga, uh, we are we are continuously growing. Yung ating channel po ay patuloy po sa paglaki. At uh, patuloy, patuloy lang din po ako sa paggawa ng mga content uh, na kung saan eh, may inspire po kayo. Kayo po mga manonood ko. Uh, pipilitin ko po na gumawa ng uh, mga makabuluhang content na kung saan po ay maiinganyo ko po kayo, ma uh, mai-inspire ko po yung mga gusto mag-umpisa sa larangan ng paghahayupan. Uh, ito lang po maipapayo ko mga Kabokal's, doon po sa mga gusto mag-start po ng farming, uh, gayon na rin po sa gusto mag-vlog. Yan, kung kayo po ay meron pong munting farming or kayo po ay may munting backyard uh, farm at uh, gusto niyo pong gayahin si Kabokal's, uh, ang maipapayo ko po sa inyo, Basta naumpisahan nyo mga kabokals, huwag nyo nang sukuan. Kumbaga sa ano eh, alam nyo, yung ako po eh, ang first job ko po is uh, parang three days pa lang po, kasi first job nga, parang three days pa lang po noon, gusto ko na mag-resign. Uh, tandang-tanda ko po yung sinabi sa akin ng aking uh, supervisor, nung ako po ay nagre-render na na resignation, sabi ko, sir, hindi ko na kaya, mahirap pala. Uh, hindi, hindi po kaya ng katawan ko. Ganun ang ano ko, ang pagkakapaalam ko sa kanya. Na, sab- ang sabi niya sa akin, tumatak sa isip ko, bakit ka pa susuko? Nandito ka na. Bakit ka pa, bakit ka pa aalis? Eh, nabasa ka na. Sabi niya ganon. Kumbaga sa ulan, nabasa ka na ng ulan, maligo ka na. Yun, tumatak po sa isip ko yun. Uh, and then, natapos ko yung kontrata ko mga kabokals dun sa branch na yun. Hindi ako nag-resign, hindi ako natulog, hindi ako, hindi niya kasi ako ano eh. Kumbaga, uh, pinabayaan niya muna ako mag-isip pa. Sabi niya, bibigyan pa kita ng ilang araw para mag-isip. Basta tandaan mo yung sinabi ko sa'yo. Nabasa ka na, maligo ka na. Yun po. Tumatak sa isip ko. Kaya hanggang ngayon po, dala-dala ko yun. Kapag ako po ay may inumpisahan, farming man, vlogging man, o kahit na ano pang mang ano, kapagkikitaan or pangarap sa buhay, basta inumpisahan ko po yan, hindi ko po sinusukuan yan. Nakikita niyo naman po sa aking mga content, yung mga Dekalb Brown, puro kapalpakan na nangyari dyan. Yung kambing, puro kapalpakan na nangyari dyan. Ah, uh, ito mga baboy, hindi hindi po ako nag-start dito na successful na kagad. Marami, marami din po akong ups and down, marami din pong uh, uh, naging problema. Kaya lang po, nung nag-vlog na po ako, nag-vlog na po kasi ako, medyo gamay ko na yung pagbababoy. Kaya yung mga naipapakita ko sa inyo is medyo maayos na. Pero before that, talagang napakahirap. Puro, puro sablay din po ang inabot ko sa pagbababoy. Kaya lang, gawa nung nadala ko nga po yung ugali na yon na kapag meron akong inumpisahan, ay hindi ko talaga tinitigilan yan. Ayan. So, yun lang po ang aking mababahagi sa inyo. Kung gusto nyo pong maging successful sa kahit na anong larangan, basta pumasok ka na dyan, nakapasok ka na, huwag ka nang lumabas. Ayan. Huwag ka nang lumabas. Pilitin mo. Pilitin mo na makalusot. Kumbaga sa butas ng karayom, pumasok ka na, mahirap umatras eh, masikip yung karayom eh. <laughs> Ayan. Pilitin mo makalabas. Yun, yung, yung pong uh, may papayo ko sa inyo. So, sana po yung na-inspire kayo lalo sa mga sinabi ko. And eto, nakita nyo naman, guys, uh, mga kabokals, forty thousand subscribers. Uh, nung nag-umpisa ako mag-vlog, parang ano lang, katuwaan lang namin ng anak ko. Actually, yung anak ko gumawa ng account ko dahil wala akong kaalam-alam eh. Hindi naman ako techie. Siya ang gumawa ng account ko, siya ang nang-manage, nag-manage na account ko. Basta ako, video-video lang ako, siya ang lahat. Pero ngayon, ako na. Ako na nag-take over kasi may trabaho na siya. Ako na lahat ngayon kasi natutunan ko na. Pero yun, yun nga po, nag-umpisa po kami dito sa Sa Kabokal's Farmer F B, uh, sa Kabo-, Kabokal's Farmer YouTube channel, nang ano lang, ano lang, naisip ko lang na mag-vlog kasi, kasi why not i-vlog ko yung ginagawa ko? Uh, kasi nanonood-nood na rin ako ng mga YouTube noon. Uh, why not uh, i-vlog ko yung kung anong ginagawa ko and uh, hopefully makilala din ako, sabi ko. So yun, nagtiyaga lang po tayo, nagtiyaga kahit wala pong masyado pang nanonood noon, talagang tuloy-tuloy lang ako at uh, hindi po ako sumuko. So uh, ngayon naman po eh medyo nakikilala na tayo at uh, may mga sumusubaybay na po sa atin. So tuloy-tuloy lang po. Tuloy-tuloy lang. So ako naman eh hanggat meron pong nanonood, hanggat meron pong uh, isang taong nanonood, ay tuloy-tuloy lang po si Kabokal's. Ayan. So maraming salamat po. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!